Nya karon kay kaning multicab kay magkidyo-kidyo man inig padagan. So wa ta kay unsay guba ani, so ato na lang po ning tan-awon kay first time man ni nato magkuri-kuri aning multicab ni. So tan-awon lang po nato ang iyang electric pump diri dapita nakabutang. So tara, let's go. Unsa itong buhaton? Tara. What's up Sanoboy? Maayong adlaw di ay for today's video di ay. So natay buhaton diri karon. So naa ta diri sa garahe sa multicab kay atong tan-awon ning multicab diri kay wa na. Unsa kay gibati ning multicab Sanoboy nga magsige magkidyo-kidyo ini padagan? Unsa kay guba dani? So tara, atong tan-awon diri sa ug unsay kuan. Naa man say kuryente kusog pero kuan. Kusog kuryente pero <clears throat> bawo ano kidyo-kidyo ni siya. So, tanawa. Og karon wala na ta nagdugay Sanoboy. So ato na ning gitan-aw. So dili man ta swito ani pero na pa tay nahibaw-an gamay ra gud pod. So ato ning suwayan og kuri-kuri diri kay aron mahibaw-an gyud unsa iyang sakit. So atong gitan-aw iyang mga spark plug diha Sanoboy. So medyo okay pa man. So na may kuryente gihapon. So ate diri tas ilawom. So bayo na to ni. So kani inyo makita diri. So mao ni fuel pump sa multicab sa Suzuki Sanoboy. So ako lang ning gisuwayag tangtang para atong alisdan kay replacement man ni siya. So ni action taga balakad diha Sanoboy, nagkamang-kamang ta sa ilawom kay perting mabawa ra man na. So ato na lang ni agwantahon magkamang-kamang ta diha Sanoboy para magtangtang anang fuel pump kay syempre dili na lang ta magtawag og mekaniko kay makaya ra man po ni nato. So ato na ning alisdan. So tara, makita nato diha ang ato na nang gitangtang. So ayaw na lang po mo kalimot kana inyong gipangtangtang nga wire inyong timan-an kay negative positive na. So inyo nang timan-an kay nigtaod ninyo sa atong bag-o ninyong fuel pump kasi magbaylo na ang mga wire diha. So mangaot gyud mo way kato. So ingana ra na diha sa katong wa pa nakasuway og taod ani og tangtang aning fuel pump. So inganion ra. So bantayin ninyo kung walay filter na inyo ang fuel pump diha gikan sa tangke, palitin na lang pod kay kini akong gitangtang wala man ni filter. So gidirect ra man ni siya. So karon ato makita diha nga natangtang na gyud. So mao ni hitsura sa fuel pump diri Sanoboy oh. So mao ni basta kanang wire nga positive negative inyo gyud nang timan-an kay delikado na kung dili ninyo timan-an, makaingon gyud mo ay ay nagbaylo mag ag wire. Ug karon kay natangtang naman ako Sanoboy. So mao ni hitsura ang electric pump diha sa daan Sanoboy. So mao ni siya fuel pump. So atong palitan ni, tara. So wala na ta naglangan-langan Sanoboy. So niari na tag Dao terminal para mopalita diri sa ibabaw. So na may naninda diri mga piyesa og sakyanan. Aw syempre diri ra nang puta ni palit. So mao ni ang sample di ay. So kinahanglan magdala kitag sample para sigurado ba. So karon para makasigurado kita Sanoboy, ato ni siyang gipatestingan ug moandar ba ni ang motor. So karon kay niandar man, aw syempre ato na ning paliton kay Niandar naman, so mao man ni ang iyang piyesa gud nga kuan ato ang tuyo diri. At syempre ako na lang po ning gipalitan og fuel filter ug hose ug kani iyang lock para sigurado ba, para inig tao diri diretso na. Tara, na naman tay piyesa na palit. Aw sige, ato na ning itaod karon na dayon. Mobalik na pud tag kamang-kamang aning ilawom Sanoboy. Tara, buling-buling na pud ta karong adlaw kay Domingo man, so ato na ning itaod karon. Ay ay di ara. Suot na pud ta diri sa ilawom Sanoboy. So ato na ning itaod. So mo ni ingani ra pagtaod di ay. So first time pa ni na magtaod og fuel pump Sanoboy. Sa inganion ra di ay. So syempre atong timan aning wire og positive ug negative kay nya magbaylo ni delikado na. Mangutkot kita sa tong lubot ug way swerte. Nya karon kay nakapalit man kog filter nga bag-o, so ako na lang po ning gipalitan kay sa tinuod ani wala gyud ni filter, diretso ra ni sa fuel pump, mao siguro nga dali ra naguba. So mo nang atong butangag filter. Ug karon ato na pong isunod ning fuel pump kay mao naman ning atong last nga itaod diri Sanoboy kay nahuman naman tagkabit aning filter asi kini na pong fuel pump. So atong i-try ni diri. So kinahanglan gyud dili gyud mabali ang wire diri positive ug negative ha. Mora na timan ninyo ining magtangtang mo sa inyong mga fuel pump. Timan ninyo ang wiring kay basig makasunog-sunog na hinuuna. Unya karon kay nahuman na magtaod na to Sanoboy. Aw syempre ato ning ipatry on sa ignition para makita nato diha inig on moandar ba tong motor, mailahan nato diha kay mobugana na siya gasolina ang hose Sanoboy. So meaning ana okay ag motor ni andar kay mamutoy mosuyop didto sa tangke padung sa karburador. Ug karon wala na ta naglangay, so ato na ning gitry, atong gitry ning paandar nya ato ning padaganon. So tara, let's go.
Start no tong i-neutral tong. Sige.
Niandar na ka jud. Pian lagi. <laughs> Ito na itaw dyan hunsoy, dyan hunsoy. So may na lang, wala kinahanglan ko ganito. Makuri-kurian ra. Sige. So karon Sanoboy kay niandar naman, so ako na ning itaod ning tabon sa karburador. So padung sa iyang air cleaner kaya ato ning itry og padagan karon. So ato ning i-road test. So tara, let's go. So mag-road test mi Sanoboy, mag-road test na mi multicab oh. So amo ra ning giadyo-adyo in taon. May gani kay nakaluy-an na adyo ra po. So amo na siyang gi isda og kuan. Oh. Okay na road test na to medyo mabaw. So niandar na gyud Sanoboy, amo na ning gi-road test. So daghan kay salamat diha sa tanan. Thank you for watching sa tanan akong mga solid followers diha, solid supporter. Ni Sanoboy Mix Vlog, amping mong tanan diha.